Hello, hello mga mi. Tapos nang rumaket yung asawa ko nitong umaga. Kaya naman sabi niya, "Tara, mag-SM tayo para may pagawa na yung tablet ng anak mo." Ayan, napunta na nga kami ng SM. Tapos alas 12 na, kaya naman nagutom na siya. Kaya niyaya niya ako dito sa Karayama na Japan's Crunchiest Fried Chicken. Ito yung in-order namin. Ako, nag-order ako ng 4 pieces chicken. Tapos yung asawa ko, nag-order siya ng kanyang favorite chicken karatama. And of course, kulang ang Karayama experience pag walang aking favorite ginger tips. And of course, habang kumakain ako dito sa Karayama, nakatingin ako sa kabilang resto. Bagong bukas kasi ito, ito yung yakiniku. Actually, dito ko niyayaya yung asawa ko, kaso mahaba kasi ang pila, kaya dito na lang kami Karayama kumain. So after kumain, naghiwalay na kami ng asawa ko. Siya nagpunta na nagpagawa ng iPad. Tapos ako naman, nagpunta na ako dito sa Dermstrata. Kailangan ko magpatanggal ng warts. O diba, ako na lang yata yung mawawalan ng trabaho pero kere pang magpaderma. Pampatanggal to ng stress, mga mi. Para at least hindi ko masyadong isipin na wala na akong trabaho. So after ko magpaderma, mga mami, nagpunta na rin ako ng department store para bumili ng mga gift ng mga magpa-birthday ngayong January. Ayan nga, natapos na rin yung pagpapagawa ng asawa ko sa tablet ng mga anak ko. Natapos din yung sadya namin dito talaga sa SM North. Hanggang sa susunod, mga mi, bye!